Hello everybody! Nagluluto ako ng ginataang tilapia. Tagal ko nang hindi nakapagluto ng isdang tilapia. Guys, nagluto ako nito ngayon. Nilagyan ko siya ng talong. Yung talong niya guys, nasa pinakailalim. Inuna ko munang ilagay yung talong. Nilagay ko yung isda. Nilagay ko yung pangalawang gata. Nilagyan ko lang ng bawang, sibuyas, paminta, suka. Pagkakulo niya guys, pagkaluto ng talong, yan. Tsaka nilagay ko yung kakang gata. Ayan guys, kita nyo guys, dami. Mas masarap pag maraming sabaw at gata. Yan ang ating ulam ngayon. Ginataang tilapia na may talong. Ayan. Antayin na lang natin siyang magmantika sa gata. At dito mapapanis guys, may suka na to. Timplado na pati. Ayan. So guys, maraming salamat sa mga nanonood ng aking mga video, nagpapadala ng tala, palagi nakaantabay sa video ko. Kahit late po ako mag-reply, busy lang po. Pero pupuntahin ko, pupuntahan ko yung, yung mga bahay once nakita ko kayo dun sa aking uh, comment section. Yan lang guys. Maraming salamat ulit. God bless po sa ating lahat. Bye!